Sabi nila, huwag kang makikipaglaro sa nilalang na hindi mo kayang tapatan dahil kahit gaano pa siya kabait sa simula, may hangganan ang pasensya ng halimaw. Ako si Leo. Laki ako sa probinsya ng Quezon at bata pa lang ako, may mga kwento na ako tungkol sa kapre. Malaking nilalang na naninigarilyo sa itaas ng puno, tahimik pero nakakatakot. Pero hindi ko inakala na isang araw, makikilala ko siya at magiging kaibigan ko pa. Nang magkaedad ako, lumipat kami sa isang lumang bahay na may napakalaking puno ng balete sa likod. Doon ko siya unang nakita, isang dambuhalang anino, naninigarilyo, nakaupo sa sanga. Akala ko tapos na ang buhay ko pero tumingin lang siya sa akin at ngumiti. Simula noon, gabi-gabi siyang nagpapakita, hindi ako sinasaktan, kausap lang. At tuwing may problema ako, pera, sakit ng lola ko, takot sa school, parang bigla na lang nasosolusyonan. Habang tumatagal, naging parang kapatid ko na ang kapre. Tinawag ko siyang Usok dahil laging may usok sa paligid niya. Tinutulungan niya ako sa lahat. May pagkain sa mesa, gumagaling ang lola ko, umaayos ang buhay. Pero may isang kondisyon si Usok. Walang lokohan, walang panlilinlang, maging totoo ka. Akala ko madali yon, pero isang gabi, nagkamali ako. Naadik ako sa tulong niya. Humiling ako ng pera para sa bisyo. Nagkunwari akong may sakit ang lola ko kahit wala. At nang mahuli niya ako, tahimik lang siya. Pero kinabukasan, wala na ang pera, nawala ang trabaho ng tatay ko. Ang lola ko, biglang na ospital, totoo na ngayon. At sa bawat gabi, nararamdaman ko ang presensya niya. Pero hindi na siya kaibigan. Isang gabi, pagdilat ko, nasa balete na ako. Nakabitin. At narinig ko ang boses niya. Binaliwala mo ang tiwala ko. At may kabayaran yan. Hindi ko alam kung panaginip lang yon o kung bumalik pa ako sa katawan ko. Pero mula noon wala na si Usok. Wala na ring swerte. Simula na ng pagbagsak ng buhay ko at sa tuwing dadaan ako sa balete, may usok pa rin, pero hindi na para sa akin. May mga nilalang sa paligid natin, baka kaibiganin ka nila. Pero tandaan mo, ang tiwala ay hindi laruan. Kung may kapre na magtiwala sa'yo, huwag mong sayangin. Dahil sa huli, hindi lahat ng kwento ng kabutihan ay may masayang wakas. Maraming kwento ang nananatiling lihim sa mga punong tahimik lang na nakatayo sa kadiliman. Pero minsan, may isang kwento na bumubulong sa hangin tungkol sa tiwala at kung paano ito nasisira. Ako si Leo, at ito ang naging kabayaran ng pagkakamali ko. Kung gusto mo pa ng mga kwentong katulad nito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share ang video. Dahil ang susunod na kwento, baka ikaw na ang bida.